Naimbag nga aldaw yo, Kailocano, kumusta po kayo? Ang episode natin ngayon, Kailocano, ay tapos na po itong munting bahay natin na pinapagawa natin, Kailocano. So pagkatapos nga po ng isang taon na pagpapatayo nila at isang taon na pag-iintay, so nagpapasalamat naman tayo sa Diyos at natapos naman nila, Kailocano. So tara, samahan niyo po kami, Kailocano.
Tinatapos na nila yung bakod natin, Kailocano, kasi tapos na po yung bahay na ginagawa nila. Kaya dito na sila sa bakod nagtatrabaho. So nagmamasilya na sila at nagpipintura na, Kailocano, dito sa mga bakod natin.
Naglalagay na sila ng cabinet natin, Kailocano, dito sa kusina natin. Yan, yan na lang yung kulang. Yan. Tapos yung hagdanan natin, Kailocano, meron na rin salamin. Yan. Lagyan na nila ng salamin yung hagdanan natin. So pwede na natin itong ipabarnis tong step ladder natin, Kailocano. Yan. So sa wakas, Kailocano, nandito na yung ICECO. Ilalagay na nila yung ano natin, yung meter natin ng solar at saka yung meter natin sa ICECO. Yan. Kasi naka-temporary pa lang tayo, Kailocano. Yan, oh. Lagay nila yung service drop natin. Yan. So yan, Kailocano. So sa wakas, Kailocano, tatanggalin na nila yung temporary natin yan. Kasi laging nagluloko yan eh. Pagka umulan, ano, eh, laging nawawalan kami ng kuryente. Yan. Dito na yung ICECO, Kailocano. Yan. <clears throat> Magtatanim na tayo ng ano, Kailocano, kalamansi yan. Yan na. Para mag-garden-garden na tayo dito sa munting bahay natin. Yan na yan. Nandito na yung ICECO, Kailocano, ikakabit nila yung solar natin, yung solar meter natin. Yan. Para magamit na natin yung solar natin.
Sige, ito pa ipon niya dito niya. Aminin.
Ilalagay na nila yung meter natin sa solar yan. So, okay na, Kailocano. Aantayin lang natin yung ano, para magamit na natin yung solar natin. Yan. Apay, sukatan nyo pa ita mesa, ano?
Masuktan, sir.
Ah.
Nagyayari siya. Reading. 280.6. Baka makabulan pa lang.
Uy, naman pa eh. Ang sabi nga na reading.
Tanim na tayo kailocano. Yan. Mga halaman natin. Para ano. At nagtatanim na tayo ng malunggay. Tsaka katuday kailocano kasi mahirap manghingi eh. <laughs> Tanim tayo ng katuday yan kailocano. Yan. Tsaka malunggay. Yan naman yung katuday natin. Dito sa side ng bahay natin kailocano yan. Yon, para magsabong to, di alain tayo kailocano.
Ito na po yung harap ng bahay natin kailocano. So ang isusunod natin ngayon na ipa-project magtatanim na tayo ng fragras dito sa harap ng bahay natin.
Ito na po yung update sa munting bahay natin kailocano. Yan. Sa awa ng Diyos, natapos na kailocano after yung mahigit na isang taon na paghihintay natin.
So yun kailocano, maraming maraming salamat po sa panonood. Ito lamang po yung update sa pagpapatayo natin ng munting bahay natin. Maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta po sa aking channel na nakasubaybay po since po nung paggiba ng lumang bahay namin hanggang po sa natapos, hanggang po sa ngayon kailocano. Ingat po tayong lahat kailocano.